Hello, assalamualaikum. So ngayon po ay maglilinis po tayo ng bagio beans. Ang dami po natin lilinisin ngayon. So iyan po. Ganyan lang po ang ginagawa ko. Sa totoo lang, nakakangalay talaga ng likuran yan kasi isang karton na napakalaki ang binili ng aking among lalaki. So, ayan, ang sakit-sakit ng likod ko. Parang nag-ano ka rin ng saluyot niyan. So, ayan, puputulin ko yung dulo niya and then, pagkatapos po niyan ay huhugasan ko siya. Pagkatapos ko hugasan po ay akin na pong slicein na ganyan. Yung mga maliliit na yan po ay para po sa girsan. Kung hindi ka OFW, maaring hindi mo alam ang sinasabing girsan. So, ayan po. Maliliit po yan siya pag-slice. Kasi pahahaluin po sa karne ng kambing and then carrots, mga gulay para sa girsan. So, kailangan marami akong gagawin na ganyan kasi every may bisita ang aking amo ay hindi mawawala ang girsan. Kasi paborito nila yan. Pero ako, hindi ako makain, no. Ayan. So, ilalagay ko lang dyan sa plastic and then i-close ko para ipi-freezer po yan siya. Aabutan po yan siya ng ilang buwan bago maubos. So, ganito sila. Hindi kagaya sa atin na kung ano yung kakainin, yun lang ang bibilhin. Dito sa mga Arabo ay gusto nang may stock sa freezer. Mahilig kumain na naka-stock sa freezer. Seryosong seryoso ako masyado dyan kasi sa araw na yan ay nag-away kami ng amo ko. Kasi may sakit ko niyan, eh ayaw niyang magkasakit ako. Ay. So, ayan, i-ano ko na siya, i-close ko na siya para malagay ko na siya sa freezer. Napakaganda po niyan, pero ang ginawa ko, hindi ko lang siya binacuum ng ano kasi mas maganda yung ganyan na lang siya. Isi-seal ko lang siya. Kasi noong ginawa ko ay givacuum ko siya. Tapos, hindi maganda yung kinalabasan niya. Napapagod pa ako ipaano ko muna sa tubig bago ako makakuha. So, ganyan lang, eh, parang bagong ano lang. Shout out nga pala sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Shout out sa 12K followers. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa akin.
Basta magbakas ka lang at makikita mo pupuntahan po ang iyong bahay. So, ayan na po ang aking natapos.
Ito na yung ating nagawa.
Yan pong mahaba ay para po sa gugulayin po namin yan.
Nakasealed na siya. Ganyan lang.
Ayan. At yan yung para sa gisan.
Hindi pa tapos. Meron pang
So, thank you for watching and God bless us guys.
natira. Hindi pa good match.
I love you all.
Maganda itong ano na to, pang seal.